Samantala sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, Mindanao. Binisita ni Eastern Mindanao Front Chief at Bangsamoro Transition Authority Member of the Parliament na si Haji Ahmad Abbas, kilalang si Commander Jack, ang kanyang mga ground commanders at ang mga field commanders, lalo na yaong mga nasa Liguasan Marsh. Sinabi ni Commander Jack na mahalaga ang kanyang pagbisita dahil ang mga B I A F o ang Bangsamoro Islamic Armed Forces ay marami nang nagbuwis ng kanilang buhay upang matamo ang matagal ng pangarap na Bangsamoro Government. Sinabi ni Commander Jack na ang kanyang tinatanggap na sahod bilang miyembro ng parlamento sa Bangsamoro Region ay pinagkakasya na nito sa kanyang mga nasasakupan sa Eastern Mindanao Front at sinasabing no Mujahideen left behind. Mayroong anim na mga base commands ang B I A F na kinabibilangan sa mga lugar ng Camp Rajamuda, North Cotabato, Bukidnon, Davao Region at Maguindanao Provinces, ang Del Norte at ang Del Sur. Samantala, naghain bago magsara ang filing of Certificate of Candidacy para sa Barangay at S K Elections twenty twenty-three si Bai Surhana Hashem Rashid, pagka-barangay chairman sa Barangay Kudol, lungsod ng Pagalungan, Maguindanao del Sur. Kasama ni Bai Rashid sina Haris Lokman, Ginaid Osman, Zabidi Ismail, Mark Palala, Brando Omar, Misuari Muhammad at si Nur Hajid Samal. Si Bai Rashid ay anak ng dating front commander ng Moro Islamic Liberation Front at pamangkin naman ni M I L F founding chairman na si Doktor Ustad Salamat Hashem Alaho Yarhamo. Moral governance ang kanilang mayoriyang pananaw. Well Ramos, Semen Roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nag-ulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,